Noong unang panahon, sa mga bundok ng Laguna, naninirahan ang isang diwata, si Maria Makiling, ang tagapagtanggol ng kalikasan. Madalas siyang pag-usapan ng mga tao, sinasabing tumutulong siya sa mga nangangailangan, nagbibigay ng pagkain, nagpapagaling ng mga may sakit, at gumagabay sa mga naliligaw. Ngunit hindi siya nakikita, palaging nawawala bago pa man siya matukoy ng iba. Isang araw, naglakbay ang binatang si Andres upang hanapin si Maria Makiling. Dahil sa mga kwento, determinado siyang matagpuan ang diwata na nagpoprotekta sa mga bundok. Habang papalalim siya sa gubat, naging makapal ang ulap. Nag-aalala siya kung matatagpuan ba niya si Maria Makiling. Ngunit biglang may kumislap na gintong liwanag sa unahan. Bumilis ang tibok ng puso ni Andres. Siya ba yun? At doon, tumambad si Maria Makiling. Ang kanyang buhok ay dumadaloy tulad ng ilog, ang kanyang mga mata ay puno ng karunungan. Para bang ang buong kagubatan ay nabuhay sa kanyang presensya. "Bakit mo ako hinahanap?" tanong niya. At sumagot si Andres, "Gusto ko pong malaman kung bakit ninyo pinoprotektahan ang mga bundok. Bakit kayo tumutulong ngunit hindi nagpapakita?" Ngumiti si Maria Makiling. "Pinoprotektahan ko ang lupaing ito dahil sagrado ito. Nanatili akong hindi nakikita upang matiyak na hindi maabala ang kalikasan. Palagi akong naririyan, pero kailangan mong makinig sa lupa upang matunton ako." Habang naglalakad sila, ipinakita niya kay Andres ang kagandahan ng kalikasan, mga ilog na kumikislap, mga bulaklak na hindi nalalanta, at mga hayop na namumuhay ng may pagkakaisa. Naunawaan ni Andres na hindi lang pinoprotektahan ni Maria Makiling ang kalikasan. Siya ang kalikasan. Habang lumulubog ang araw, nagsimulang maglaho si Maria Makiling sa ulap. "Tandaan mo," sabi niya, "ang lupa ay buhay. Kailangan natin itong alagaan." Si Andres, puno ng pasasalamat, ay nagpasya na maging tagapagtanggol din ng kalikasan, at ibinahagi ang mensahe ni Maria Makiling sa iba. Bagamat hindi na siya nakikita, ang alamat ni Maria Makiling ay patuloy na nabubuhay, nagpapaalala sa mga tao na pangalagaan ang kalikasan.